Ayan, na-update tayo. Uy, ang ganda. Ang ganda yung galing. I like that. You see the dark brown? Oh my gosh, it's so beautiful. It's so nice. Yes. Perfect. Dumating na yung cutter mo?
Wala pa, ma'am. Wala pa sila, ma'am.
Ala, are they okay? But late na, wala pa sila. Pero darating sila.
Hindi ko lang pa alam, ma'am.
Ala! Ala, mag-isa tuloy si Igon na nag-ano dito. Tutulong tayo pagkatapos natin mag-video. Tutulong tayo magganyan. Madali lang yan. So, I want to introduce you to my new personal assistant. Tell me your name. Uy, ikaw yun. <laughs> Ikaw yun. Oh, ano pangalan mo?
Mayen po.
Oh, si Mayen. Siya ang ating bagong personal assistant na sumama pati yung mga laborers na ng interview sa kanya kahapon. Tinanong kung marunong siyang magluto. So ngayon, itra-try natin siya. Andito pa yung mga sa ilalim, Mayen, oh. Dito yung ilalim, oh. Dito, oh. So ngayon, ipapaluto natin kay Mayen gulay. Yun, oh, maraming fresh na okra. Ayan. Ano na ulit ito sa Tagalog? Kundol yata. Masarap yan. Tapos may patani. So bahay kubo tayo. And then, meron tayong native. Itong sadya kong binili na native na ampalaya. And then, ano na pangalan to?
Kalabasa.
Kalabasa. So, iluluto yan ni Mayen. Subukan natin kung gaano siya kagaling. Ay, tapos na karnita niya. Oh, diyan ka muna adu unay dijay. Nung kayat mo nga bawasan, bawasan mo. Tayo pa-ref na lang natin kay Auntie Rita. Tapos, do me a favor. Ito iluto mo, ha. Ito yung maliliit, maliliit na maliliit na hipon. So, anong pwede mong gawin dito? Pwedeng ibalot yan sa saging? Dahon ng saging? Pwede? Ayan. So, magsasaing, magluluto si Mayen. Tratry natin, titikman natin ang kanyang galing sa pagluluto. Yan. Kasi yung mga pakialamerong boys kahapon, nakialam pati interview sa kanya. Kabsat. Ay, natakuha kang kanito.
Adda imay ni Manang kua, in nagibati ti nga diay.
Apay nga, hindi naman ako nag-o-order.
Ay, bagbagam kano diay, diay.
Ay, yung. Ay, kumusta kayo ditan?
Okay lang ta.
So, ginagawa, nire-repair nila yung bathroom kasi para may mapagbathroman ng mga workers at ako na rin, para hindi ako nakikibathroom sa ibang tao. Ayusin nila. Bukbukam to muriatic acid niya. Thank you. Kaya yung datang magpasata, di ba? Ha? Na? What?
Kaya o hindi, kakaya din.
Oh, basta kaya niyo yung ano, ngayong araw to. Tapos gagawin nila yan. Simintuhan niyo dati flooring na tapno nalinis.
Inumam. Pero babasan to.
Ala, Lawrence, simintuhan to ti flooring na niya, tapno maayos niya. Tapno malinis-linis, tapno mabalinak mga gusar. Kasi ang iksi nung liso pala, so dapat ingato yung latan. Tapno han nga ag kway kwa. Hangag sayad na lupa. Tapos pinturaan tulad. Di ba? Pwede naman yung metal natin na pintura dyan, di ba?
Dito naman lang na ipag-ikwa lusok.
Ha?
Di daday. Daday ito.
Kaya di makita niyo ubat.
Ada di ba lang
Hay, gagamitin niyo pa rin yung mga luma? Hindi ba pwedeng ilagay niyo na lang sa ano nga uray makita ti saka nga kastoy?
balik mo lang.
Tapno nga usaron data luman, pwede? O kaya yung sa ilalim may kat kabila nyo latan ti hollow block urihan nyo nga simituan yung manjingin nalakala nga mga bagbag no kaya tayo nga bagbagan?
Balik mo nga ma pusipos na yun mga.
Ay, okay. Sige. Tapos tungay kat kwa. Ay, ito no kwan tungay kat. Ay lang ay di kawayan yung padawat yon. Mabalin ba nga garamit tayo titi palsa-palsa? Ay, usarin nyo ta. O sige. Okay. Dito, dito may isang, andito yung isang pamangkin ko. Oh.
Yeah.
Oh, ito pamangkin ko rin ito, nakikimiron din. Ayan, gagawin nila yung banyo-banyuhan natin doon habang hindi pa tapos ang ating banyo. Kasi ang dudungis ng mga nauna dito, yung mga unang nagtrabaho, ang dungis, kinakailangan na akong bumili ng muriatic acid para malinis yon. Ah?
Good morning, madam.
Ay, Auntie Marina, ayan, bumisita rin sa Auntie Marina. Oh, kape ka na, Auntie. Oh, ito, maraming, ano, maraming mga, ay, oh.
Naming umay kang maki-merienda.
Merienda. May kahit merienda ito eh, ano nang tawag dito? Yung ano, palitaw. Ayan, may palitaw. May kayo nagmerienda, kape kayo. Tapos, meron pang nagdala sa akin dito ng merienda. Ano yan? Ni pansit mo.
Ti ko na imbati na katwa.
Lako ni kwa.
Yeah, gusto ko ng ano, ng...
Ayan.
Yan, ang gusto ko.
Yan ay magpagana.
Yan, yan. Kakain po tayo ng, ano to? Tawag ito? Vegetable lumpia.
Lumpia. Lumpia. Suka.
Ang sarap.
Lumpiang gulay.
Oh my gosh. Ang sarap-sarap ng lumpiang gulay. Kahit hindi mo isawsaw sa suka, masyado malasa. Good, good. Eh, baga kami namin yung kailangan mo. <laughs> Ay, magaganyan tayo. Eh, sabi niya, "Madam, electrical po kasi." Yeah, hindi natin masisisi kasi nga ang daming mga corrections sa electricals. Kaya yung mga naunang nabili ng mga electrical products is not enough. Kasi maraming mga corrections.
Oo.
Anyan aramidem, anyan aramidem met ngay. Hindi ka berberinda ni, dapat grapes, bugwa man deng.
Kahapon kan ka nagtupay nga.
Manalaeng. Bugwa man nalaeng, kasus.
Dak pinugbuan. Oh, may kan mangan tayo.
Tapos dapat, ito yung kamote na to, purple ang loob. Tapos bumili tayo ng native na, ano, ganyan. Native na ampalaya, oo. Hindi kumakain ito si Kapsat Albert.
Ano ka? Hello?
Ayaw mo ng pait, di ba? And then the patani. I'm so excited about the patani. Tapos naglaga sila yung binili nating talong kahapon.
Yung palaya kaya ko kainin, pero yung patani nila kaya hindi ko kinakain.
Daho, daho!
Patani, nakapait.
Ala, meron pa to.
Go. Ito na.
Ne, oh, pagmeriendam, dagya, dapat dito di kalman pay lang, suman. Ni Edgar, Kuarog! Yan ti merienda dagarot.
Ano pinagmerienda, madam?
Paglutuan tayo ni Mayen. Tapos agbula tayo ito, magtatanim tayo ng sibuyas, kamatis, yan. Tapos, uupo tayo. Tapos may binili pa akong ano, penoy. Mukbang! For the sake of content. Magmukbang po tayo ng penoy. Ayan, hindi ko pala na-on yung video ko. Ilang taon akong hindi nakakain ng penoy. Kaya try natin. Apay nga mo, kinanda to yung pagkapagatang mo di kalman, 50 pesos ang isang balot yan, Edgar. Baka pangasim ka lang, baka nabang dos daytan, sayang.
Ano tayo? No nakadumog kami, ket no maysa lang mga supot. Alangan ba tayo nakadungay kami ko
Ano kami nga nagmerienda dagay panggalatot?
Hindi ko mangmangan.
Handa nga nagmerienda, so nga. Nagmerienda da lang, di nagtambong. Ang dami, gado di pala di kalman nga yung kinan. Data man ni pichi-pichi. Dati pa, oh.
Ang nakaduma kami kinalamdi.
Tatalo nga supot ko lang kayat mo.
Kahit kumat nangalak mo, tuwa lang ano buhok mo sa supot. Ano rin? Tutulog na din, pangatang ko naman.
Pedoy, tapos lumpia.
Nagtanay mo daytoy. Ay, dati niya, asukar na.
May asukal sa nakaseparate para hindi magbasa.
Wala ko niya tama nagtanay ko na.
Hindi mo main kanin.
Katang ko nakita nga dati asukar.
<laughs>
Asukar ken.
Palitaw.
Ay, ada ti ito na. Sesame seeds na. Oh.
Ore, dapat lang na nga dito, nga nagkape asukal.
One.
Sige.
Dito nagalaak ya. <laughs> Oh, adanto pa sesame seeds na. Oh.
Siguro, social. Impachop ko di Cardin, kasi awan ti kwata eh. Pag-chop ta nga ano eh. Pero may chopping board dyan. Ito pag ano, pag crispy, napakasarap. Ano oh?
Sige.
Ito na refrigerator tayo, saka gumatang ti soft drinks. Nagado tayo nga mga, ano sa maluto, amo data.
Ano? Ano, sa anak man niya makainom-inom ti soft drinks son.
Ay, oh, wag daw bibili ng soft drinks.
Hindi na ako naman.
Ha?
Kami natin ginawa ko. Nagbiya ka lang.
Si Dominic pamangkin ko.
Ayan nga bawang. Bawang.
Siguro nagni naman dito patani.
Ay na, 50. Ito po, 50, oh, patani. Ano, kaya lang, kung gusto mo talagang mag-ulam, hindi mo naman pwedeng isubo yung 50 mo.
Ang buto tamaya pa ini kunin nga tumulong.
May nagmerienda kan?
Tumulong ni Unin, enan Unin.
Tumulong ah.
Tumulong ko na naman. Manat pagtulungan.
Sa video purposes lang yon.
Kaysa ka lang pansit.
Video purposes?
Dito, dito niya. Ayun na.
Dito niya. Pansit, pansit.
Ay.
Lata ni pansit.
Merienda nyo, dijay.
Pwede naman kaya.
Oh, na, pagapagatang mo.
Ipapudot mo madamdama dayta.
Alin?
Ayun. Para mamayang hapon makakain na yan.
Damo ba yung merienda kita? Gon, ayaw mo magmerienda, no? Ano merienda nyo? Yung? Ay, yung nagbenta?
Yung gimatang lang.
Kumakain kayo ng kalabasa? Ay, ano ba, auntie?
Pakbet. I like pakbet.
Ba, maraming mga, ano, baka malay.